Guys, this is my new vlog. Gawa tayo ng sari-saring gulay. Ayan. Yan yung natitira sa ref ko, guys. Ito yung natira sa tira-tira sa ano ko, ref na kaunting mga gulay. So, gawin natin siya ng sari-saring gulay. Ayan. Meron akong kalabasa. Meron akong kalabasa, sayote, at saka talong, beans. Meron akong madaming natitira-tirang gulay sa ref. Oh, ayan. Ginawa ko na siyang sari-sari. Mm. Gawin na natin siya ng sari-saring gulay. Kaysa malanta lang dyan doon sa loob ng ref. So, kailangan hanapan natin siya ng paraan para maluto natin lahat. Di siya masayang, guys. Meron akong kalabasa, sayote, beans, okra, at talong.
Mer- Meron siyang
Talong. Oh, ayan. Yan, gawan ko siya ng paraan kung paano siya pasarapin, guys. Oh. Paano siya sumarap, guys. Oh, ayan, meron ako talong. Oh. So, mag ano ako, lulutuin ko siya para makain namin. Kaysa itapon ko na lang. Mm. Gagawan ko siya ng paraan para hindi siya masayang. Ayan, meron pa akong kalabasa. So, masustansyang gulay. Ayan yung masustansyang gulay. Kapag meron kayong tira-tira na gulay sa ref niyo, guys, ipagsama-sama niyo yan lahat. Gagawin niyo na yan sari-saring gulay. Masustansya pa. Mm. Masarap pa. Eh, kasi iba-iba kasing klaseng gulay. So, kapag iba-ibang klaseng gulay, guys, masarap siya kainin. Oh, meron akong mga okra. So, yan lang. Mag Don't forget to like and share and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod kong upload na video kung paano ko siya pasarapin pagluto, guys. Bye!